Hello drinkers! Welcome to Randy E. TV. Sa hinaba-haba ng biyahe ko, tuloy pa rin ang pagbabarko. And now, I'm back on business. Ikaw ba ay sasampa pa lang or nangangarap makapagbarko? Iniisip mo ba sa sarili mo kung ano ang accommodation ng isang crew member dito sa barko? Watch until the end, and this video is right for you. Ayun guys, dito tayo sa crew corridors. Ayan, tabi-tabi yung mga kwarto. Dikit-dikit yan. Hundreds of crew members. So, ito yung kabina. Yan! So, nakapasok na tayo dito sa kabina. Magsisimula tayo sa CR. Buksan na natin ang CR. So, ang banyo guys, meron siyang sink, toilet bowl, shower, lagay ng sabon. Tapos, meron siyang heater, kung gusto mo ng hot, warm, o cold water na panligo mo, pwede. Ito maganda dito guys, no? Yung toilet bowl namin dito, iba, hindi katulad sa atin na tumatakbo yung tubig pailalim para ma-drain yung dumi. So ito, vacuum. Vacuum siya guys. Ito, vacuum. Pipindutin mo yan. Yun. Narinig nyo? Vacuum siya. Mayroon siyang pressure na hinihigop niya yung dumi. Kahit gaano kalaki ang dumi mo, <laughs> kahit gaano kalaki ang dumi mo, no match yan dito sa vacuum na toilet bowl dito sa barko. So, diba? Ewan ko lang sa ibang kumpanya, pero dito sa amin, diba? Vacuum toilet bowl. Saan ka pa, diba? So, yun. Lagayan ng, syempre, mga hygiene mo, sabon. Yan. Ganun na siya kaliit. Parang sakto ka lang. So, ibig sabihin kung aabot ka ng 6 flat o 6'3" pataas, parang mauuntog ka na dito sa ceiling, di ba? So, lucky guys sa atin mga Asian, pabor sa atin tong kabina dahil kasya tayo. So, yun lang, yung shower, kasya lang talaga para sa'yo na umikot-ikot ka rito. Tapos, yan, abot mo na rito yung sink. Abot ng buong kamay mo yung sink. So, maliit lang talaga siya. Yun.
Next, cabinet. So, guys, marami tayong cabinet. So, ngayon dahil dalawa kami. So, ang nakuha kong kabina, kasi random kasi yan kung saan ka sasampa or kung ano available na kwarto, yun ang magiging kwarto mo. Tapos, it doesn't matter kung sino ang makakasama sa kwarto. Pero syempre, lalaki sa lalaki, babae sa babae. So, pero hindi mo masabi kung anong lahi. So, dalawa kayo. Dalawa kami rito sa kwarto. So, everything is divided into two. So, yun ang cabinet. So, naka-divide yan sa dalawa. So, dalawa yan. Tag-isa kami dyan. Tapos, tag-isa kami sa mga drawer. Tag-dalawa kami rito. So, hati pa rin kami. Sa security box. So, dito mo ilalagay yung pera mo. So, yo guys, don't forget to bring your own padlock para sa security ng mga perang nakukuha nyo rito sa barko na iipon nyo. Dito nyo ilalagay. Pero, syempre, dahil hindi mo naman masabi kung pagkakatiwalaan mo yung magiging kakwarto mo, kailangan mo pa rin mag-secure. Kaya dalhin mo pa rin yung security padlock mo. Yun. Tapos, sa mga shelves, may tag-isa kami shelves. Yan. At syempre, ang malupit dito, meron kaming sariling ref. Pero, walang laman. <laughs> Kasi, wala pa eh. Wala pa pambili. <laughs> Yon. So, pagdating naman sa entertainment, guys, syempre, hindi mawawala, meron din kami entertainment dito. Ito ang TV. Yan. Walang kamatayan TV, guys. Ang TV na yan ay paulit-ulit lang ang palabas, di ba?
What?
So, ang TV naman, hindi naman siya nagagamit eh. Most of the time na nag-i-stay kami dito sa cabin ay para lang matulog. So, yung manonood ka ng movie, imaginein mo 2 hours movie, 2 hours pa rin mababawas sa pahinga mo. So most of the time, once na we reach the cabin, talagang diretso na kami sa kama para mahiga. May sarili kaming coffee table, tapos mga outlet, hindi kami problema sa outlet, 220, 220, 120, pwede. Basta, para sigurado, bring your own adapter sa mga iba't ibang klase ng outlet. So, para ready kayo. Kasi usually sa Pilipinas, yung flat na dalawang flat lang ang ginagamit, di ba? Flat, dalawang flat lang. So, ito may mga bilog, ganun. So, bring kayo ng sarili nyo adapter para kung saan man kayong bansa mapadpad, meron kayong ready saksakan para makapag-charge kayo.
So, yun. Next is telepono. Yeah, telepono na pwede mong tumawag international, outside the country. Gagastos ka nga lang na malaki. Hindi na masyadong ginagamit yan pantawag outside call kasi meron na tayong internet. Yan. So, yan na lang yung pantawag sa'yo ng mga boss mo na tatawagan ka kung kailangan ka nila. Yun. Para lang yan sa trabaho. And then, some storage, bagahe, kahit papano, may lagayan kami ng mga luggage. Yan, kasya naman siya rito. And yun, syempre, life jacket, napaka-importante niyan. May kanya kami, meron kami dalawang life jacket in case of emergency, guys. Don't worry, may life jacket kayo sa kabina. Safe na kayo dyan. So, syempre, wala namang may gustong magkaroon ng real emergency, di ba? So, yun. So, baba. Storage sa ilalim, meron din. Yan. And then, ang pinakahuli, yun lang naman guys, kama. Dahil dalawa kami, meron kaming double deck. So, dahil nauna, first come first serve dito guys. Kung sinong nauna, siya ang nasa ilalim. Kung gusto niya sa ilalim, sa ilalim siya. Kung choose niya sa ibabaw, ibabaw siya. Pero kung sino nauna dito sa kwarto, usually ang pinipili nila ilalim kasi madali kumilos, madali bumaba. Diba? Kung lalo kung madalas ka na si CR, madali ka makababa. So dahil may nauna, napwesto ako ngayon sa taas. So yun guys, meron din kahit papanong privacy. May kortina. Pangmalakasang kortina. Yan. Diyan, gusto nyo magtago, kung sino-sino gusto nyo itago dyan, bahala kayo. So yun guys, aakyat. Yan, ganyan. Yan. Yan. Kita ko na sa inyo, aakyat. Yun. Meron dito, syempre, meron kayong reading lights, may saksakan din. Para kung gusto nyo magbasa o mag-charge, pwede. Pero I'm not sure sa mga ibang kumpanya kung ganito ang itsura ng kabina nila. Pero itong malupit guys, no? Dahil nga Asian tayo, maliit tayo, kasya tayo rito, di ba? Kahit sa haba o ano, kahit sa haba, kasya tayo rito. Pero kung mga 6'3", 6'5" pataas, parang sasayad ka na rito sa pader. At itong matindi rito guys, ito. Yan, di ba? Tingnan mo, mauuntog ka na. Mauuntog ka na dyan, di ba? So, kung napakatangkad mo, siguro kung tumayo ka talagang pahiga, pababa. Ganun ang mangyayari. So ako kahit papaano, dahil maliit ako, 5'4" lang ako, kahit papaano nakaka-ano, Upo pa akong ganito, pero nauuntog na ako, di ba? So, ganun lang siya kaliit. So, yun na nga guys. So basically guys, ang kabina nito, ang kabina ng isang crew members ay pahingahan lang. Hindi para tumambay ka rito, para ma-enjoy mo yung time mo. Ma-enjoy mo yung time mo para makapagpahinga. Pero, meron pa rin, syempre kami, take advantage namin dito, ginagamit namin yung kwarto sometimes kung meron kami may mga gathering, ganun. Pero, hindi na ina-advise ngayon dahil nga sa pandemic. So, ngayon, meron kami mga sariling crew areas o crew bars o crew lounges na pwede kaming dun mag-hangout ng mga kapwa namin crew member. Pero dito, tingnan mo, sa sobrang liit ng kabina, di ba? Eh kung i-rotate ko kayo ng gano'n. Ayan, tingnan mo. Abot kamay lang lahat. Lahat ng bagay dito, abot kamay lang. So, yun. So, yun guys, hindi lang lahat ng kabina, same. May two person, meron din single person. So, one day after this video, my next video, I'm gonna show you kung ano yung isa sa mga single cabin ng kumpanya namin. Yun, na ikaw lang mag-isa at kung anong meron doon. So, yun guys, I hope na may nakuha kayo kahit konting idea, lalo na sa mga bago na sasampa o nangangarap makapagbarko, kung ano itsura ng accommodation dito sa barko. So, by the way guys, kung iniisip nyo, bakit parang walang electric fan o something, but guys, air condition to. So, yun, papakita ko na sa inyo. Ito yung thermostat. Pwede siyang hot and cold. Nasa sa inyo yan. So, pero syempre dapat yung kakwarto mo o yung kakabina mo, kasundo mo rin syempre sa temperature ng kwarto. Kung hindi mo kasundo, patay kayo dyan. Na mag-aagawan kayo sa temperature ng kwarto. So good thing ay meron akong kakwarto na Asian din, taga Indonesia. So same climate, same temperature lang naman tayo sa bansa nila at sa bansa natin. So kaya nagkakasundo kami sa temperature. Hindi na kailangan ng adjustment. Pero pag may mga itim o puti, iba yun, gusto nila, yun lang. So yun. Air condition tayo guys. Don't worry. You don't need to bring your own electric fan <laughs> para mahanginan kayo. Yun. And kahit paano, kahit walang bintana to, by the way, wala tong bintana, makakahinga kayo dahil meron tayong exhaust, meron tayong air filter o yun, fresh air para makahinga tayo na maayos dito sa loob. So yun. Thank you for watching guys. I hope you like this video. Don't forget to like, share, and subscribe. And see you on my next video.